Magandang umaga po mga kababayan. Kumusta kayo? It's a blessed Sunday morning. Ngayon po ay araw ng linggo. Kayo po baga ay nagsimba na? Salamat sa Diyos ano, at uh, napakaraming biyaya na hatid ngayon. Uh, kita ay uh, maga-umagahan po. Kakagising lamang natin. Yan. By the way, nag-celebrate ng anniversary ang nanay at tatay. Kaya hindi pa natatanggal yung nakalagay dyan. Dito po ako ngayon sa Torrijos. Hello mga kababayan, kumusta po kayo? Good morning po sa inyo. Uh, ang daming nating mga balita ngayon, magagandang balita dahil uh, yung uh, kinatawan ng Pilipinas, actually hindi lamang ng Marinduque, bagkus ay ng Pilipinas, sa Altitude World Fitness Model at saka Altitude World Supermodel, si uh, Gerson Mendez. Tapos sa Fitness Supermodel ay si Mark Jero Bagaporo mula sa Gasan. Eh, nanalo po sila. Second runner-up si Jero, si Mark, ah, si Gerson Mendez ay uh, uh, first runner-up. So, uh, kumusta po kayo? Uh, pero uh, mamaya ay magkakaroon po ng brown out. Oo, pero hayaan na muna natin yon. Yan naman po yung scheduled brown out. Papakita ko muna sa inyo ang ating ulam ngayong uh, pagkain, breakfast ngayong umaga. Dahil matagal din ako hindi nakakain ng suman. Nagluto si nanay ng suman dahil anniversary nila, fourth year anniversary nila noong June three, kasabay ng anniversary naman ng Marinduque News. Uh, ang Marinduque News ay uh, nag-celebrate ng kanilang, ng aming sixth year anniversary noong June three. Tapos noong June three din, birthday din ni Jayran Largado, ang aming kasama sa M N N. Yung anniversary ng Marinduque News, mamaya namin a-celebrate sa uh, Marinduque Hot Spring. So, dahil uh, anniversary ni nanay at saka ni ama, ayan. So, nagawa si nanay ng suman at uh, makain kita ngayon ng suman, pakita ko sa inyo. Yan. Ito ang ating uh, ito ang ating sampililok sa Torrijos. Uh, kalamay hati sa Buenavista at saka sa Gasan, Mogpog. Coco Jam ito sa Amerika. <laughs> Yan. So ito ang suman natin. Dalhin na natin ang suman. Maraming suman. Tapos bumili ako kahapon, may nadaanan ako kahapon na nagatinda ng pinislad. Anong isda ito? Anong isda ito? Ayan oh, anong isda po yan? Lumahan? Yan, itong isdang ito.
Ayan. So, bumili ako niyan kahapon sa Tigwi. one hundred fifty pesos ay limang piraso. Pwede na. Kaya yan ang ating pagkain ngayon. So, kunin na natin. Ay, by the way, nakalimutan ko pala magtimpla ng kape. Magtimpla muna kita ng kape. Good morning po. Anong oras pong schedule brown out? Abodi. Alas nuwebe. Alas nuwebe Abodi. Yan. Abodi, dumaan ako dyan kahapon sa inyo. Tumigil ako pero walang nalabas. Nagbusina ako tapos walang nalabas sa bahay ninyo. <laughs> Kaya lumakad na ako. <laughs> Nahiya naman akong kumatok. Oh, by the way, magtimpla po muna kita ng kape. Uh, happy arguhan po sa inyo. Si D J Myong po ang kasama nyo sa live ngayon. So, kailangan muna natin magtimpla ng kape. Kuha kita ng baso. And then, by the way, hanap tayo dito ng kape. Oh, by the way, meron palang ganito dito. Oh, Pure Guyabano Tea. Heart, ito'y binigay sa akin ng Heart of Islands. Ano nga yung pangalan ni ano? Heart of Islands. Graviola Amona Muricata. Oo. Uh, galing ito sa Gasan. Masarap po ito. Meron po sila ngayong booth dyan sa S M Mega Mall. Uh, punta po kayo at suportahan. Hanggang ngayon na lamang po yan. June five. Nandyan din po ang Arrowroot Cookies. At uh, pwede po kayong bumili dyan ng Heart of Islands Pure Guyabano Tea sa Mega Mall. Nasa, uh, ano bang floor sila? Halls one, two, one and three. one to three. Halls one to three. Uh, anong floor sila sa Mega Mall? Yan. But anyway, masarap po yan. Suportahan po ninyo ang sariling atin, Pure Guyabano Tea. O, ayoko ngayong mag-guyabano. Gusto ko ay mag-coffee. Kaya magtimpla kita ng kape. Asan yung ating ano? Hoops, yeah. Asan ang ating? Ito pala. Mag, uh, ano na lamang kita? Nescafe. Dahil parang gusto ko ngayon ay kape ang ating uh, tirahin, ang ainumin. Oh, by the way, nahirapan ako. Madaming kalat sa bahay. Uh, buksan natin ang kape. Wala na. Hi, Abdullah. Oo, dumaan ako dyan kahapon. Wala palang tao dyan sa inyo. Kaya, umalis na lang ako. Yan, medyo kahirapan. Nakapit po kita. Oh, congratulations kay Gerson at kay Mark. Nalan, ah, Mark, Mark Jero Bagaporo. Kay uh, Mark Jero Bagaporo. Nandiyan sila sa Bangkok, Thailand. Uy, ano, si, uh, si, ang ating kaibigan, si, si, uh, ng, nasa Bangkok. Sino ano ito? Ito, oh, nakalimutan ko ang pangalan. Sales. Yan. Nasa Bangkok siya. Ah, uh, hirapan ako. Oh, good morning po. Gatimpla muna kita ng kape. Ito ang ating kape.
Ana Risa, saludos, solo, nanonood. Lagay natin ang kape muna. Dahil apakita ko sa inyo ang ating breakfast na suman. Jeline pala. <laughs> Hi Jeline, nandyan siya sa Bangkok. Naisip ko yung Angeline. Sino yung Angeline? <laughs> Nandyan siya sa Bangkok. Oo. Mag- magatimpla po kita ng kape muna. Lagyan natin ng mainit na tubig. Para masarap. Hi, shout out. Ang pangalan mo? China, ano, naka parang ibang pangalan, ibang pagkakasulat. Oops, marami na. Balik kita dito. Lagyan muna natin yan dyan. At ating ikot-ikutin. Good morning, ano, Ate Elenita. Good morning, Dulce. Si Ate Elenita, nandiyan. Yan. Alam mo, Ate Elenita, kaya ako nag, uh, nag, ano, nag, uh, nag, uh, nag, kaya ako nag-live dahil apakita ko sa inyo ang aking breakfast na masarap. Ay, ngayon lang ulit ako nakakain ng suman. Ito, suman. Ay, Marie Cris, kabayo Marie Cris Andrade. Ito, suman, gawa ni nanay. Eh, ngayon lamang ulit ako nakakain. Ang tripod ko yung natamad akong kuhanin nandun sa sasakyan. Eh, apakita ko sa inyo ang aking masarap na breakfast. Ang suman na may kalamay hati. Alam mo, ang sarap ng gawa ni nanay na. Hi, Kabayang Maria Beng Blackboard. Good morning. Pa-shoutout po sa mga taga Dolores, Santa Cruz, Marinduque, ang Pesara family. Thank you and God bless. Ang sarap ng kanyang ginawa na kalamay hati na sampililok. Hindi matigas, malambot laang. Tas ang daming gata. Kaya ang sarap ng kanyang pagkakagawa. Mm-mm. Eh, kanina nag-celebrate sila ng ano, anniversary nung June three. Oo. Ito nga yung ginawa ng kapatid ko. fortieth anniversary, Ama and Nanay, we love you! May picture sila dyan. Yan. Kaya, kaya nag-ano kami, naggumawa si Nanay ng suman dahil uh, anniversary nila ng June three. Uh, di po baga, ang ganda. Oo, matalag, masarap talaga si Kape na gumawa. Ayan, oo. Oo, talaga masarap. Eh, ito. Yan ang suman na ginawa ni Nanay noong June two. Ngayon lamang ako nakabalik dahil nasa Kapitolyo po yung trabaho. Ay, nasa Kapitolyo po ako nagtatrabaho. Doon ako naka-station. Eh, kahapon lamang ako umuwi sa Torrijos. Ito yung kanyang sampililok. Oh, ang sarap. Ang lambot. Kaya, the best. Ang dami pati, oh. Hindi gadala ako pabuwak. Gadala kita sa buwak. Mm, sarap. Ang ating umagahan. Pahingi po ng suman at sampililok. Tikman muna natin. Siyempre, masarap yan. Mm, sarap.
Yan. Tapos, kuha kita ng, kasi ginamit ko na yan. Kuha kita ng, yan. Kuha kita ng panibagong kutsara. Dahil ginamit ko yung isang kutsara eh. Marami pang magamit nitong ating, oh, si Amayan, nasa likod. So, ito ang ating sampililok. Lagyan natin ng, lagyan natin ng sampililok ang ating, ayun, tingnan mo, hindi siya, hindi siya matigas. Dahil yung mga una-una, ang gawa ni nanay, ay anong tigas. Hindi na ano, hindi na mai, ayan, oh. Uy, nakakagutom naman yan, utoy. O, diga. Yan, ang sarap. Damihan pa natin dahil malambot naman. Yan. Yan, oh. Yan, ginhawa niyan. Ang ginhawa niyan sa umagahan. Di ba ga? Oops! Ya, ayun eh. Wow! Sarap, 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 sarap talaga. Ang sarap ng ating breakfast. Jackie Lee! Wow, ang sarap naman yan. Gustong-gusto ko ng talagang makauwi dyan. Yan ang sarap ng suman na gawa sa ating Marinduque. Lalo na yung suman na malagkit na asoso sa kalamay hati at may kaping salabat o yung luya. Hmm. Yan. Masarap po ang suman dahil yan ay matamis. Dapat yan ay asamahan mo ng binislad, piniritong binislad para mas the best ang kain. So, atin ang tikman. Kala, kalamay hari man din. Kalamay hati. Kalamay hati man din yan sa buwak. Opo. Ito, ang masarap. Oops! Mm! Ang sarap! Ang sarap talaga ng ating umagahan ngayon. Um, meron kaming activity ngayon, ang Marinduque News, dahil ay, baka kadumaan dito. Ang sarap. Ang sarap. Harap, Ate Elenita. Mm. So, yun po ang update. Maghanda kita mamaya. Alas nuwebe. <laughs> Meron ulit brown out. Doon nag-brown out na kanina. Mga four forty-six to be exact. Dito sa Torrijos. Parang nabasa ko, parang lahat buong Marinduque ata yung brown out kanina. Mm, pero meron ding scheduled power interruption mamayang alas nuwebe. Pagbigyan natin yung Meralco. Um, uh, pagpasensyahan na natin sila. Huwag natin tayo, huwag kitang ano, uh, mainis ngayon at ngayon ay Sunday. At uh, makain kita ng tuyo. Ah, ano pala, ito. Ito ay suka na mayroong paminta at saka um, ano, um, Ano yan? Yung siling labuyo. Yan. Mmm, ang sarap. Ang sarap talaga. Pwede kumuha dito ng itlog. Ah, hindi. May itlog at saka may ito, oh. Nakakapaglaway naman po yung suman at sampililok mo ay, sabi ni Imelda Nicasio. Um, mmm, ang sarap. Sarap, ang sarap. Ang sarap. Hmm, sarap. Diyan ka. Mm. Imelda. Kabayang Imelda Nicasio, good morning. Ang sarap. Marami pa kitang suman. Itabi natin ang iba, tapos itago natin sa damitan. <laughs> One, two, three, four. So, eight, nine. Nine na lang ang natitira. Oh, nakalimutan ko pala sabihin. Um, ito pala, pin- binigyan ako ng damit ng... Kakaroon issue. Binigyan kita ng damit ng ano, ng Mandin Clothing Company. Ito. Salamat baya sa suporta at pagtangkilik. Suota daw nga ni yung damit ay bagay man din. Apakipicturean daw nga ni bago apakitag kami sa Facebook at Instagram. Mandin Clothing at Mandin Clothing. Yan. Ito. Binigyan din kita ng sticker. May sticker din yan. Yan. Galing po yan sa Mandin Clothing. Ito yung suot ko. Ito. Ito yan. Mandin Clothing Lalaog. Lalaog. Yung damit ko na suot. Maganda ang likod nito dahil sa likod nito may moryon. Oops, yeah. Hmm, naku, sorry, hindi makita. Yan, ito po yan. Binigay ng Lalaog. Ah, binigay ng Mandin Clothing. Ang nakalagay ay Lalaog. Yan. Yan po, damit ko po. Uh, ito po yung binigay sa akin ng Mandin Clothing Company. So, thank you so much kay, uh, kalimutan ko pangalan. O si, uh, anong pangalan niya? Ano? Kalimutan ko pangalan. Ah, ito po. Oops, yeah, ito yan. Ah, salamat baya sa support at pagtangkilik. Yan. Ito po yan. Mandin Clothing and Company. Si, ano ano pangalan ni? Kalimutan ko talaga. Yan. So, also, salamat sa kay uh, ano, kay uh, Lumang Bahay sa Tres. Binigyan kita na, ay hindi, actually, yung ating cake, anniversary cake mamaya ng Marinduque News, galing po sa kanila, pero ito yung anniversary cake para sa nanay at tatay dahil sa kanila namang uh, wedding anniversary, fortieth wedding anniversary ng nanay at tatay. So thank you so much, si Ate Dot Laiko sa Buena Vista, Lumang Bahay sa Tres, Choco, Choco Brandy Cake. Ito. Yan. Thank you, thank you so much. Gustong gusto ko nang kainin ng cake. Right. So, balik tayo sa ating pagkain ng... Oh, ayan, napasalamatan na natin ang ating mga mababait na mga kababayan. Hmm, mm, sarap. Hmm. Mm, sarap. Hmm. Hmm, mamaya po ha. Merong ano mamaya. Brown out alas nuwebe. Yan. Okay. Ako po'y pansamantala magpapaalam. Antabay lamang po kayo sa Marinduque News para sa ibang mga balita. Um, God bless po. Blessed Sunday sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi. And uh, um, sa lahat po ng mga suporta sa Marinduque News, anim na taon na po kami. Uh, mag-ingat po kayo palagi mga kababayan. At uh, tuloy-tuloy ho ang sana same support at more than pa yung uh, matanggap po namin mula sa inyo. Um, thank you po. God bless. Mm-mm. Mm. Ang ganda ng damit ko. Lala Move. Lalaog. Parang Lala Move, ano? Lalaog. Ayan. Galing sa Mandin Clothing. Alright. Oh, ano? Aso. Ay, aso. Mm. Hmm? Parini. Parini, nagkalat ka na naman. Asan si Malos? Ha? Asan si Malos? Ya, ano pangalan nito ay? Ano ano pangalan? Apollo. Si Apollo pala, nakalimutan ko. <laughs> Apollo para. Apollo. Asan si Malos, Apollo? Alright. Bye-bye. Yan ang aming bahay. Apollo. Ano, para Apollo. Ang dami mong kinalat, Apollo, ha? Hmm, yan. Yan po ang aming bahay. Alright. Bye-bye everyone. Ingat po kayo palagi mga kababayan. I love you. Mabuhay ang Marinduqueño saan mang panig ng mundo.
<laughs> Alala ko yung aking extra noong uh, presko ng A S F. Alright, bye-bye. See you later, team. Uh, J-Ran, R J, Santino, Jason, uh, mga team namin sa M N N. See you later sa ating celebration ng ating anniversary. God bless sa Marinduque Hot Springs sa Buenavista. Okay.